So, ito yung airgun. Tulong ko kayo magkabit ng magkabit ng uh, magazine. Meron na ito single shot. May karga yan na two thousand. Uh, pinasingaw ko na kasi ito para mabilis tayo magsingaw. Uh, two thousand P S I. So, in-stock ko kasi ito mga airgun mga between two thousand to two thousand five hundred para hindi porsyado yung o-ring. Pero kung mag-hunting kayo, pwede kayong tumaas ng two thousand five hundred hanggang three thousand. Para three thousand mataas na po yun. Uh, kung hand pump yung gamit nyo, may hirapan na kayo dun. Ilang mara, papawisan na kayo kababomba. So, so yun lang. Uh, explain ko lang sa inyo ng konti para ha, hindi ko na ulitin. Uh, ayan, meron yung single shot. Pag, pagkakasa, ano ba, ayan, kasa. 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 Tapos, baba. Lagay bala. Balik. Putok na. Kasa ulit. Baba. Lagay bala. Single shot. Yan yung single shot tray. Single shot tray. Ngayon, kung magazine, uh, kasi ito, ayan, kailangan hawakan nyo ito para hindi bumaba kasi maluwag yan eh. Ayan, sabit. Uh, tanggalin nyo, tulak nyo lang dito. Or kung merong scoop na yan, tulak nyo lang dyan. Uh, bago kasi ito kaya medyo pit, pero kagagamit nyo luluwag yan. Ganun din to. So, hawakan nyo yan. So, may bala na yung magazine. thirteen round. Tulak nyo lang. Click. Click yon. Ngayon, hindi ko maitutulak ito kasi walang bala. Nakasayad na. Ngayon, kung may magazine yan, tulak lang ngayon ng tulak. Ito automatic. Rewind na lang rewind. Titingnan nyo din kung umiikot. Kasi minsan sumasabit yung bala. Sabi ko nga sa inyo, oversize yung mga bala natin. Kung imported, medyo maganda. Uh, maluwag siya. Pero pwede nyo itong modify, liyahin nyo. Uh, diskarte. Ayan. So, hindi. So, ganun lang. Kasa lang, kasa kayo ng kasa. Pagka hindi nyo naman kasa, ubos na yung bala. Makikita nyo naman. Pati dito. Ito, uh, lagi nakatapat yung butas. So, makikita nyo. So, pagtanggal, ganun din. Kailangan naka-pick up. Ngayon, uh, kung halimbawa, <clears throat> nakakabit yung magazine, kinabit nyo yung magazine, uh, simulate lang natin. Halimbawa, nakaka- ito, ito, ito. Itong pink. So, para maano na. Halimbawa, si ready to fire na kayo. Ngayon, gusto nyo i-decock. Gusto nyo i-decock, pero pagka i-hawakan nyo itong decocker, ito, kalabitin nyo lang. Yan. Kasi, pag hinila nyo ulit to, pupunta na yung isang bala. So, pag pinasok mo ulit, madodoble yung bala. So, hawakan nyo yung decocker.
Pag kinasa nyo yun, ah, pagka hinila nyo ito, madodoble bala, tanggalin nyo na muna to. Ayan. So, may bala na yan sa loob, ha? May bala na yan sa loob. So, pwede nyo hawakan dito or dito. O, dito natin hawakan. Kalabitin mo. May bala na yan sa loob. So, yan. Ready to fire. Pwede rin kayo magkasa dito kung gusto nyo lang. Ayan, o. Kung, kung may bala na, kung may bala na yan, halimbawa, ayan, may bala na. Gusto nyo i-decock. Hawakan nyo dito. Decock. So, hindi nyo ma-accidenting i- i-fire. Ngayon kung may magazine nyo, huwag nyo hilahin dito kasi pag hinila nyo yan, mag-auto-reload siya, madodoble yung bala. Kung gusto nyo ikasa ulit, dito na. Hmm. Decock ulit, dito. Pag may bala niya, huwag nyo nang gagalawin to. Dito lang kayo sa decocker. Kaya yan ang purpose niya. Uy! Yan ang purpose niya. Kung may bala na yung chamber. Ngayon, kung wala pang bala yung chamber, gusto nyo lagyan ng bala, i, then ibalik. Decock. So, hindi nyo ma-fire na accidentally. Ngayon, kung ready na to fire, kasa. Yun ang purpose ng decocker. So, pwede rin naman dito, pag walang decocker, kaya lang, pag wala, pag wala yung decocker, pag ginanyan nyo yan at may bala na sa loob, tanggalin nyo muna. Ngayon, decock nyo dito. Tanggalin nyo yung magazine. So, kung tang-, tapos pagka na-fire nyo na, at uh, gusto nyo yung bala, syempre, kakabit nyo yung magazine. Kung ayaw mo, kung nagbago isip mo ulit, gusto mo tanggalin, tanggalin nyo muna. Ganun nyo. So, walang bala. Decock. So, yun. Ganon ang purpose. So, tago ko to, mga bago to. Ah, next video ay kung paano i-bleed at mag-reseal. Okay. So, pagtatanggal naman ng barrel, ah, simple-simple lang, luwagan nyo to. Iangat nyo nang hindi malalaglag yung bolt. Iangat nyo yan nang hindi malalaglag yung bolt. Then, hugutin nyo lang. Maluwag yan. So, mga o-ring, ayos pa. May spare din yan. Lalagyan ko ng spare dito sa kit. Ah, kit. So, yon. Tapos, kung makikita nyo yung dot, ayun, may dot yan. Ayun yung dot. Ano ba yan? Focus. Ayun yung dot.
Ayan yung dot. Yan. Pag kinabit nyo, yan sa ibabaw. Kasi yan sa ilalim yung butas. So, makikita rin nyo din yan. Pagka naka-center na yun sa ibabaw, yun na. Slide nyo lang. Ngayon, minsan gumagalaw to. Uh, maganda. Pasok nyo to. Tapos, pasok nyo to doon. Tapos, slide nyo. Ngayon, may stopper na kayo. Pero so far, may ano kasi ito, may uh, nilagyan ko na ito ng stopper doon. So, hindi na ito gumagalaw. So, slide kayo lang, slide na lang. So, yun ang pagkakabit ng barrel. Tapos, spring, ah, kung makalimutan, may o-ring din dyan yan. Madali na magkabit nun. Tanggalin nyo, sundutin nyo lang. Meron din sa kit. Nalagyan ko rin ito ng o-ring doon sa kit. Oh, meron na yata akong nilagay. Ah, wala pa. Lalagyan din natin yan ng o-ring doon sa kit. Tapos, uh, sundutin nyo. So far, bago yan. Huwag na natin tanggalin. Okay. Meron akong sisilipin sa valve. Okay. So, balik tayo. So, nasukatan ko na yung valve. So, gagawin ko na lang. Uh, isasama ko dun sa mga repair kit dito. So, simple lang naman yan. Straight to the point. Tanggalin nyo to. Hugutin nyo yung spring. Hugutin nyo yung valve. Uh, maaaring maiwan yung o-ring na maliit dun sa loob. Uh, bugahan nyo ng hangin o sundutin nyo, tanggalin nyo. Uh, pasok nyo yung teka, sample ng valve. Para hindi ko pa kasi nagagawin ko pa mamaya. Ala kasing kasama spare na valve to. Yung iba kasi yung mga receiver may kasamang spare na valve. So, so ito yung o-ring no, napakaliit. So, yung pinakamaliit na o-ring dito. Ayan, pinakamaliit na o-ring. Pag tinanggal niya, may, minsan may iwan yung o-ring. Ayan. Sama dito yan. Sama dito sa valve. Ayan, napakaliit. So, yun ay pang-prevent lang naman ng blow. Walang sinisil na pressure yan ng blowback. So, although, ayun yan, pang singaw din. Ganun din. Uh, ganito kasi yung valve, pero iba yung design nun. Um, medyo iba yung sukat kasi iba yung spring ng valve. So, kung naiwan yung o-ring doon, tanggalin nyo. Kung buo pa, balik, balik nyo sa luma. Kasi yun, matagal naman masira yan eh. So, ipasok nyo lang dito pa ganyan. Tapos, tanggalin nyo to, ipasok nyo to. Spring, kung paano nyo tinanggal, ganun lang. So, yun yung valve. Assemble, so, assemble na natin to. So, unahin na natin. Kaya, tinanggal ko yung ano kanina, di ba? Uh, ano tawag dito? Uh, barrel. So, ito, huwag nyo lang kalimutan yung stopper. Ayun yung stopper. Plastic stopper ng piston doon. Hindi naman yun makulig doon. Sakto doon yan. Balik nyo lang to. So, pin-, tinanggal ko kasi kanina. So, nung pinhit ko dito, sumama na lahat. Ganun na ginawa ko. So, Kapit ng konti. <clears throat> Yan, tapat na yan. Ayan, pasok nyo yung, ayan, kung makita nyo yung dot kanina, ayun, yung dot. So, lagay nyo lang yun sa ibabaw. Uh, siyempre, lagyan nyo ng konting lubrication. Silicone oil, hydraulic oil, gear oil. Basta may lubrication. Langis ng makina. Anong problema yan? Lubrication lang yan. So, yan. Uh, yung o-ring doon sa barrel, matagal po masira yan kahit may konting gasgas yan. Uh, kasi yung blowback lang naman ng piniprevent niya, hindi yung permanent pressure. So, wala pong effect yung kahit nakita niya may pilas na yung o-ring. Although, niluwagan ko ng konti ito para ma-prevent yung sira. Lagi ko sumasayad dyan dun sa mga bolt pag hindi nyo inangat ng gusto. Or dun sa butas, nahihiwa yon. Wala akong problema, hindi po yun sisingaw. Hindi po blowback yon kahit may napilas o ano, wala po. Eh, pero kung nasira na, andito rin yun, meron din kayong spare dito. Ilagyan ko po ito ng dalawa yata. So, dagdagan ko pa ng dalawa pa. Mura lang naman ang o-ring. Ayan, makita nyo lang pag tinanggal, ayun yung size. Medyo niliitan ko para, kasi wala akong mabiling o-ring na one point seven eight. So, two, two, two ang cross section ito. Pag na-stretch to, magiging liliit na yan. So, konting banat lang dun sa o-ring. Although, sabi nila matagal masira, pero hindi naman nga po ito nag, ano ng pressure pag sobrang stretch ng o-ring. Madaling masira. So, wala siyang, kahit may stretch siya, hindi naman siya nag-prevent ng pressure na mataas. Yung blowback lang. So, pwede po yan. Okay. So, sinasabi ko kanina, pagkakabit ng barrel, ikabit nyo ito. Kung gumalaw to, lagyan nyo yan. Hmm, sakto yan. Tapos, higpitan nyo. Ah, tanggalin nyo. At tignan nyo lang yung dot. Tingnan nyo lang yung dot. Nasa tapat dito sa sentro. Pwede nyo na higpitan yan. Konti higpit lang. Tatlo yan. Hindi na matatanggal yan. Higpit. Dito, ito yung Allen key. Yung pitang ginagamit ko. Yung kabilang dulo. Dito ko lang yan pinupwersa. Okay na po yun. Doon nyo lang po pwersahin sa maigsi na yun. Okay na po yun. Para hindi po siya tumagal po yung mga thread. Ayan o. Ganyan lang o. Ayan o. Okay. So, ayan. So, kabit nyo ulit. Pwede nyo hanginan muna. Pero, I trust my work. So, buuin na natin bago natin hanginan. Okay.
Pit po, ganun lang din. Dito lang pwersahin. O pwede nyo kapitin ng konti, pero dan konti-konti lang, ayan, para maigpit. Konti-konti lang. Aluminum po yan, hindi po yan stainless. So, dahan-dahan lang para tumagal ang ating mga thread. Although, nare-repair naman yan ng posible. So, ayan, buo na ulit yung airgun nyo. So, hangin na natin. So, yan ha. Uh, ako kasi may compressor ako. So, ganyan lang. Lagay mo ng compressor. I-thrust nyo to. Nakakasa. So, para sarado yung valve. Bubuksan ko lang yung compressor ko. Ayan, pumapasok na yung hangin. Ayan. Ayan, minsan sumisiyok pa dito yan, pero sasara yan pag habang tumataas doon. So, kung ang ang kung ang hawak nyo kasing teka, teka, tangke ko sa tangke. Okay. Pag nakita nyo sumisingaw, hindi malapat yung valve. Ganun nyo lang. So, pumasok yung pumasok yung hangin. Kaya masara ng valve. Binaklas ko kasi. Hindi pa siya nakaupo na maayos. Ayan. Ngayon kung sa hand pump kasi, mahirapan kayo palapatin yung valve. Kasi kakaiba yung design nito eh. Oh, sumisingaw. Kailangan ko pa yatang i- i-polish. Pero yung valve na gagawin ko, standard, hindi na ganun yung design. Kasi kung ganitong klase, mauubos ito eh. Pero kailangan iputok ito eh. So, ayusin ko. Ah, ganun lang. So, ah, pagka, so okay naman. Ayan, nagkakarga siya. Pero minar, parang, ah, wala na, lumapat na. Kasi pinalish ko na eh. Pinalish ko dun sa machine eh. So, kasi pag tinanggal mo kasi yung valve, nakatukod yung spring. Ah, sumasama siya dun, ikot yung upuan. So, baka ah, hindi siya lumapat ng gusto. Pero lapat na ngayon eh. Ah, ngayon nga, sabi ko sa inyo, ipasok niyo to. Teka, kukuha akong tubig.
Ayan. Kung nakikita nyo may pressure yan at may hangin kayo, may pressure yan, i-sarado nyo lang to. I-dekak nyo ha, dekak. Ngayon, lagay nyo yung dulo dun sa tubig. Pag nag-bubbles yan, kahit maliit lang, bubbles, bubbles, may, si may singaw po yung valve nyo. Ayan. Kasi hindi siya dadaan dun eh. Wala siyang dadaanan. Dito lang. So, so far, umupo na. Hindi ko na babaklasin. Wala na rin ako naririnig. Umupo na yung... Kasi pag ginagamit niya yan, nagre-reset yung valve, nagre-reset siya, bumabalik, umuupo. So, yan. Okay na ulit. So, pressure is two thousand four hundred. Yun na lang ang karga ng tangke ko. So, release natin yung pressure. Sa tangke. Oop, hindi naka-align. Ayan, napihit ko pa. <laughs> Napihit ko pa. Kung hindi naka-align at mababa pa ang pressure, eh, pihitin nyo dito. Kaya sabi ko three sixty eh. Pero huwag nyo gagawin lagi kasi masisira yung o-ring. Ayan yung cover. So, ayan. Buo na ulit. So, ano pa ba dapat kong i-explain? Uh, so far, wala na. Itong takip. Uh, straight to the point. Uh, ano po ito? Uh, engineering plastic. So, hindi niya masasira yung damage. Protection po yung lagay nyo. Ito yung carbon fiber na uh, suppressor. Uh, napakaganda po ng tunog niya. Napakaganda. Suppressor. So, yun. Dust cover. May dust cover to. Ito, parang paling yung machine nila eh. Pero, okay lang naman yan. Konti lang. So, ito yung susi. Kasama yan dito sa kit. Pressure yan. Ngayon, kung hand pump pala, ang gamit yung pressure, pressure pump, huwag kang bababa dun sa set pressure. O, pwede naman. O, uh, maintain mo lang na pag bumaba ng one five, bombahan mo na. Kasi pag bumaba ka dun sa set pressure, about two thousand, Matagal po magpataas ng pressure sa bomba. Hindi ko mabilang pero umaabot yata ako ng one hundred pump bago ko to, bago ko umabot dun sa gusto kong pressure yung manual na pump. Pero maganda naman yung mga pump natin, four stage. So kung bata naman yung gagamit, bata-bata. Ah, ayan, exercise. Exercise nyo na rin. Ako minsan nag-exercise ako eh. Hindi ko ginagamit to habang dito, dito, dito. Dito, pagka nagtetest ako ng regulator, bumaba na to sa set pressure na two thousand. Ah, sa two thousand kasi nagpa-pump na ako eh. Usually. Kasi nagsiset ako ng one eight, kailangan ko mga two five at least. O two thousand to two five at least. Para makita ko yung nagre-regulate. So, gumagamit ako ng hand pump exercise ba? Papapawis. So, yun. Ah, ano pa ba dapat kong explain? Uh, andun kasi sa ano, pero na-explain ko na lahat. Ito yung mga repair kit kasama yung mga susi. Pagpapalit na susi. Ito yung dalawang bagong magazine. Ito yung mga kit. Uh, kulang lang ito ng bulb. Gagawa ko mamaya. Para hindi na kayo problema sa bulb. Uh, ito yung dalawang ito yung pang unregulated. Papalitan yung plenum para may kargahan. Papalitan yung regulator para sa unregulated. Kasi kasama ito, ito, itong dalawa to kasama naman talaga nito dito to. So, kasama ko na yan dyan. Yan. Ano pa? Uh, sama ko yung, sama ko na dito yung dalawang ano. Ah, teka. Teka. Balutin natin to para hindi malagdag. Plastic, plastic. Ayan, babalutin ko to para hindi ko maldag-daldag. Ito yung nozzle brake nyo. Ito yung sa live na hindi ko pa na-test. Bahala na kayo kung pangit yan eh. <laughs> uh, hindi ko to nilagyan ng buffing cloth or yung pang, pang suppress parang eh, or carbon sa loob. Kung gusto nyo itong lagyan, pwede naman. Kasi tatlo yung division dito. Nabababaan ako baka hindi siya ganun ka-effective kasi nga ito lang yung materyales. Eh, pag bumili ko ng malaki, wala akong materyales na ganun. Pero makapal po yan. Napakakapal niya. So, i-atras nyo lang itong tatlong set screw. Tulak nyo dito. Pwede nyo lagyan ng buffing ng carbon doon or ano, balutan nyo yung tatlong division doon para mag-absorb ng sound.
Ah, walang ganun yun. Wala kasi akong materyales. Eh, kung nilagyan ko tela baka nasusunog yun sa live. Hindi ko pa alam. Ngayon lang ako first time kong gumawa ng suppressor. So, yan. Ito yung thread, thread niyan. Kinopya ko dito. Dito, dito. So, yan, mahaba-habang thread. Makikita nyo naman. Uh, so, laki kasi nung ang ang live na bala nyo po is uh, four point four five caliber, around eleven. Tinignan ko sa Google, eleven point forty something millimeter. Ayan, malaki ang butas. So, pag malaki kasi butas, maliit ito, maaaring suppressor niya hindi ganun ka tahimik. So, bahala na. At least meron pang suppress. <laughs> Yan. Kung ano pa yung kulang, uh, paalala nyo. At gawan ko ng video. Okay, uh, paano kargahan ng P C P? So, first, ito yung bomba. Uh, ito yung bomba ko, bago pa rin to. Pag hindi dumating ngayon yung bomba nyo, uh, ito muna bibigay ko. So, ayan, ako quick release. Pwede mong gamitin to ng walang ganito. So, purpose nito is panglinis ng moist sa hangin. So, hindi siya ganong mag, uh, magkaroon ng moist para magkaroon ng water yung P C P. So, pambawas. Uh, hindi natin alam kung sigurado, pero ang hinihigop, hinihigop kasi nitong hangin ng bomba is pinifilter nito. So, siguro may effect kasi hindi naman gagawin yung walang effect. So, ayan. Kabit nyo lang to. Quick release. Uh, may mga spare naman ganito yung granules. Matagal gamitin yan. Yung bomba may pwede nyo salinan, pwede nyo palitan. Tapos kinabitan ko siya ng quick release para pwede nyo tanggalin yung hose. Anytime sa kayo pumunta, kabit nyo lang yung hose. Siguraduhin nyo lang nakakabit. Ayan. So ayan. May filter na siya. May mga spare filter din sa loob. Uh, minsan tendency mahina bumomba or marumi yung filter, palitan nyo lang ng filter. So ayan. Uh, tapos to, kakabit nyo lang sa P C P. Ganyan. Straightforward. Sa P C P. And then, tignan nyo yung gauge. Yan. Then, magpapawis na. Sara nyo yung valve. Sara mo lang yung valve. May pawis na.
Uh, kung ilan yung kung ilan yung pressure na nakikita nyo sa gauge dun sa P C P, dun sa tangke, uh, kailangan ma- ma-reach muna siya ng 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 bomba. Ayan ah, mga two thousand plus yun eh. Ayan ah, mga limang bomba lang na-reach niya na. Tapos yung sobra doon, yun na yung dahan-dahan aangat. Ayan, mabilis naman magpaangat pagka mataas na. Ayan. Medyo mabigat ng konti. Uh, alalay lang, dalawang paa, ganyan. So, so maganda siya. Maganda yung bomba. Malakas siya mag-pump. Uh, naka sampung pump pa lang yata ako, hiningal na ako. <laughs> So, ganun lang. Ayan, ayan yung pressure. Tapos, pagtanggal, tanggal niya. So, ayan. <coughs> Release nyo lang dito. Buksan nyo yung valve. Magre-release na yan. Release yung air. Yun na. Tatanggalin nyo yung coupling. And then, sarado nyo. Yun na. So, yun na. Kung paano magbomba ng P C P. Ah, uh, ginawa ko na pala yung yung valve. Ayan o. Ayan yung valve niya. Uh, special. Pwede namang hindi ganyan ng konti, pero ginaya ko. Tinanggal ko lang yung parang halo dun sa loob. So, yun yung spare. Tapos, makita nyo itong uh, bolt na to. Uh, dati wala yan. Kasi nga, yung space dito. Kung gusto mong habaan pa ng konti, pwede mo siyang iluwagan mo lang tong konti, hilahin mo doon. So, na-adjust din siya. Tapos, higpitan nyo. Fix. Huwag nyo lang tatanggalin masyado. Huwag nyo lang luwagan masyado kasi malalaglag yung kinabit ko dong stopper. Pero mahaba naman yung bolt. So, pag maluwag na, yung mga maluwag na, i-atras sa bante nyo lang. So, custom eh. So, ayan na yung pump. Yan. So, release. Kung maglalagay kayo ng tali, maraming pwedeng lagyan. Alam ko, itong butas na to, na nabibiling quick release dito. Meron akong quick release din, hindi ko lang makita eh. Doon sa butas na to, sinasalpak dyan. Teka, titingnan ko. Alam ko, meron ako. Ah, dami ko kasing hindi pa nakapagligpit. Daming gamit.
Ayun. So ito, lalagyan to ng tali. Isang set to. Ito. Ayan o. Oh, ayan o. Tali. Ipipress nyo dito, mag-release yan. Tapos yung isa, uh, Picatinny. Uh, isang tali lang naman kailangan nyo. Pwedeng kapit nyo dito sa Picatinny. Ayan o. Picatinny, rail. Dot. Kapit nyo dito. Sa dulo na to, o dito. Isang tali lang naman kung single ang tali. So, bibigay ko na lang sa inyo to. Ay, three. Okay. So, dito yan eh. Yung butas na yan lang, ano, talagang lalagyan ng tali yan. Okay.